Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ito naman. Pag dumating pa ng D S W D na rin mga kuwan, ma-P O sa pa, senyor. Anong oras na? Alas diyes na pala kaagad. Anong bilis ng oras? Tita So!
Bakit ka?
Gatip lang kape. Nakahapde na ako. May dala akong tinapay, oh. Gakape kita. Anong nang daming gawa ay. Busy sa barangay.
Ah, nasaan kaya ang kape din eh? Ay, asukal naman ang nandidin eh. Ay, ano ba rin eh? Oh, ay wala naman din ng... Ano ga rin kay Kapitang Ari? Ako'y apag timplahin ay wala naman. Ay, pag hindi didilis ang ating timplahin din eh, di wala ay. Ano ga rin kay Kapitang Ari, wala namang kape din eh. Walang laman. Aba, nasaan kaya yaw? Ikaw ay nalinti ka na ito. Wala namang kape din eh. Ay, walang kape, Kapitan?
Ano sinda? Ano sinda so? Kabago-bagong tanod ay reklamo na reklamo. Wala daw Kapikapitan. Magtimplang kape!
Ay, walang kape, Kapitan?
Ano, napagtimpla lang ang kape, di lang makapagtimpla yung kabago-bago ay nakakawalang galang itong problema nung doon. Napagtimpla lang ang kape na. Oh, ito, sa ba't hindi ka gatimpla kape? Gaya na pamagain tayo. Ako nakabdi na. Ang tagal mo naman magtimpla. Kabago-bago ng tanod ko eh. Hindi napagtimpla lang ang kape, hindi ka makapagtimpla.
Taga sasabi mo agad, Kapitan. Wala ang kape, Kapitan din eh. Wala din eh asukal, oh. Ano atimplahin ko?
Ah.
Yung dilis? Ano ba kayang iyong yan?
Hindi mo masabi, hindi mo nalinaw kung, kung nagasabi mo na walang Kapikapitan. Kala ko yung nakakawalang galang ka na. Eh, naayos mo ng pagtuno, natuno mo ng Batanggenyo eh. Oh, oh, nandun ko ano, limandaan, oh. Ubusin mo yan sa kape.
Siya, pasensya na, Kapitan. Ay, ano bang nabilin na rin? Kape at saka ano?
Ay, bit. Dagdagin ng timpla at matagi kita mamaya.
Ay, siya, pasensya ka na. Eh, ako yung napapasalita lang ng kwan eh.
Ay, walang problema yan. Uh, bili kang kape.
Pasensya na. Sikap ng kape nang hindi ito magagalit sa akin. O, Kapitan, ariho ang iyong kape.
Ay, salamat. Mabait din palang tanod si Tudaso. Pinagtimplang kape mo. Baka gusto mong tinapay, oh.
Eh, makuha na lang ako diyan.
Ugoy-ugoy. Paborito mo. Oh. Tinapay. Kape-kape na at ma nang umalis yung hapdi ng tiyan mo.